Aries, para mapalakas ang iyong swerte, isama sa iyong araw ang mga kulay na color pink at color brown dahil magdadala ito ng positibong enerhiya. Tandaan ang mga numerong number 6, number 31, at number 40 dahil magbubukas ito ng mga oportunidad para sa iyo. Huwag kalimutan, ang Gemini ang iyong kaibigang zodiac sign na nagbibigay ng gabay mula sa mga bituin, at magdadala ng inspirasyon sa iyong mga gawain at dagdag na kaalaman. Taurus, para sa dagdag na swerte, isama ang mga kulay na color blue at color white sa iyong araw. Tandaan din ang mga numerong number 10, number 37, at number 21 dahil magdadala ito ng positibong enerhiya sa iyong mga hakbang. Huwag kalimutan, ang Libra ang iyong kaibigang zodiac sign na nagbibigay ng gabay mula sa mga bituin, kaya makinig sa kanilang pahiwatig upang mas maunawaan ang direksyon ng iyong kapalaran. Gemini, ang mga kulay na color yellow at color pink ay magbibigay ng balanseng enerhiya sa iyong araw. Huwag kalimutan ang mga numerong number 27, number 4, at number 19 dahil magdadala ito ng swerte sa iyong mga plano. Ang Pisces ang iyong kaibigang zodiac sign na nagbibigay ng gabay mula sa mga bituin. Maging maingat sa mga taong may kaugnayan sa Capricorn dahil maaari silang makaapekto sa iyong mga plano, lalo na sa negosyo. Magdahan-dahan sa pagharap sa kanila ngayong araw. Cancer, upang maakit ang swerte, isama sa iyong araw ang mga kulay na color pink at color white. Tandaan ang mga numerong number 30, number 24, at number 7 dahil magdadala ito ng swerte sa iyong mga desisyon. Huwag kalimutan, ang Taurus ang iyong kaibigang zodiac sign na nagbibigay ng gabay mula sa mga bituin. Patuloy kang maging mapanuri at matalino sa iyong mga hakbang upang ang swerte ay dumaloy patungo sa iyong direksyon. Leo, para sa positibong enerhiya, isama ang mga kulay na color white at color pink sa iyong araw. Ang mga numerong number 11, number 36, at number 9 ay magdadala ng swerte sa iyong mga plano. Tandaan, ang Scorpio ang iyong kaibigang zodiac sign na nagbibigay ng gabay mula sa mga bituin, na magbibigay sa iyo ng inspirasyon at lakas ng loob.
Virgo, isama ang mga kulay na color gold at color pink upang mapalakas ang iyong enerhiya. Ang mga numerong number 41, number 9, at number 36 ay magdadala ng swerte at positibong enerhiya sa iyong araw. Huwag kalimutan, ang Aries ang iyong kaibigang zodiac sign na nagbibigay ng gabay mula sa liwanag ng buwan, at magdadala ng proteksyon at inspirasyon sa iyong mga plano. Libra, para sa dagdag na swerte, isama ang mga kulay na color green at color blue sa iyong araw. Tandaan ang mga numerong number 18, number 4, at number 39 dahil magdadala ito ng inspirasyon at lakas sa iyong mga pagsubok. Huwag kalimutan, ang Taurus ang iyong kaibigang zodiac sign na nagbibigay ng gabay mula sa mga bituin, upang ituro sa iyo ang tamang direksyon. Scorpio, ngayong araw, isama sa iyong paligid ang mga kulay na color yellow at color blue upang makuha ang swerte. Ang mga numerong number 10, number 37, at number 18 ay magbibigay ng positibong enerhiya sa iyong mga plano. Huwag kalimutan, ang Leo ang iyong kaibigang zodiac sign na nagbibigay ng gabay mula sa sikat ng araw, at ang liwanag ng buwan ay magdadala ng dagdag na inspirasyon. Sagittarius, puno ng positibong enerhiya ang iyong araw kung magtutuon ka sa mga mahahalagang bagay. Para sa dagdag na swerte, isama ang mga kulay na color red at color gold sa iyong paligid, dahil magdadala ito ng lakas at kasaganaan. Tandaan ang mga numerong number 8, number 17, at number 32 upang palakasin ang swerte sa iyong mga desisyon. Huwag kalimutan, ang Taurus ang iyong kaibigang zodiac sign na nagbibigay ng gabay mula sa mga bituin. Mag-ingat din sa pakikipag-ugnayan sa Leo, lalo na sa usaping pera at relasyon. Capricorn, ngayong araw, ang iyong konsentrasyon sa mga bagay na mahalaga ay magdadala ng swerte at positibong enerhiya. Para madagdagan ito, isama ang mga kulay na color pink at color green sa iyong paligid. Tandaan ang mga numerong number 32, number 4, at number 9 upang palakasin ang iyong mga desisyon. Huwag kalimutan, ang Aries ang iyong kaibigang zodiac sign na nagbibigay ng gabay mula sa liwanag ng buwan, na maaaring maging inspirasyon mo sa bawat hakbang.
Aquarius, para mas maging mabiyaya ang iyong araw, isama ang mga kulay na color blue at color yellow sa iyong mga desisyon. Ang mga numerong number 8, number 37, at number 10 ay magbubukas ng mga bagong oportunidad. Huwag kalimutan, ang Cancer ang iyong kaibigang zodiac sign na nagbibigay ng gabay mula sa mga bituin. Mag-ingat sa pakikipag-usap sa mga taong may zodiac sign na Taurus upang maiwasan ang mga hindi pagkakaintindihan, lalo na sa mga dokumento. Pisces, para sa dagdag na swerte, isama ang mga kulay na color pink at color yellow sa iyong araw. Ang mga numerong number 18, number 10, at number 25 ay magbibigay ng gabay sa iyong mga desisyon. Huwag kalimutan, ang Libra ang iyong kaibigang zodiac sign na nagbibigay ng gabay mula sa mga bituin. Maging maingat sa mga kasalungat na zodiac sign tulad ng Leo, lalo na sa usaping pera, upang maiwasan ang mga sigalot.